Ayan, isang mapagpalang panahon mga kaibigan. So napapansin nyo, naka-recover na din po yung ating ano. So ito yung mga bunga. So at dito isa ay ano na, medyo masigla na yung dahon, no? So yan oh, pansin nyo, nakapag-produce na siya ng bagong sibol na green na green, no? Hindi na po tulad nung nagdaang dahon niya na talagang dilaw. Tingnan nyo doon na parte. Yan, so naka-recover na ng maayos. So yan, papansin nyo, nakapag-produce na po ng magandang bunga. At yan ang pwede nang i-harvest sa susunod na araw. Ito naman ang kasunod niya, at ito, at yung bulaklak. Okay, so yan na. So napapansin nyo, kailangan kasi sa talong ay malinis yung kanyang puno at siyempre kailangan ng abuno. Yan, yan pa oh. Okay. So ano ko lang sa inyo yan. Kita. So siyempre ito yung water sprinkler natin. Yan, so ipondo muna natin. Yan, dyan ka muna. So yan oh. Pansin nyo, nakarecover na siya. Kahit maliit pa yan, may dalang bunga na. Yan. So, doon din. So, ganun din doon sa itaas. Papansin nyo, hindi ko alam kung sakit yan o kulay talaga niya yan. Kasi yun nga, eh, <laughs> dilaw na dilaw yung dahon niya. Baka sakit yan, pero hindi naman siya namatay, no? Pero dahil yun nga, nasapawan kasi ng matinding damo. Kaya ganun na lang, no? So, yan oh. Yan. So, pag malinis talaga, babalik ang sigla ng pananim. Pagkatapos, siyempre, balik ang sigla ng pananim. Pagkatapos, siyempre, magkaroon ka ng magandang ani, no? Naku to, baka mabasa ako eh. Yan. Pansin nyo yan. Yan o. Lapitan natin to dito. Yan. So, sumayad sa lupa. So, yung iba ay kailangan na itong may tinatawag na sticking. Yan. Kailangan ng tuko. Yan. Pero sa susunod na linggo na ata. Yan. So, ito. Yan. So, napapansin nyo ng daan, ang daming damo. Yan. So, dito, inilagay namin sa gitna. Yan, naabutan ng ulan kaya nabuhay uli. Pero ayos lang yan kasi nasa gitna na yan ng wala na yan sa puno ng talong. Okay, so yan oh.
So magpo-produce na talaga siya ng magandang bunga pag malinisan, no? Tapos makatikim siyempre ng abuno. Yan, ito po tagapaglingkod nyo. Patuloy po ang <laughs> laban, no? So, ito po ang realidad ng isang buhay ng magsasaka at antingirong manggagamot. Yan, no? So, actually hindi pa to, pwede pa to sa susunod na araw anihin kasi batang bata pa to, pero pansin nyo, ang ganda at ang laki. Ano? Yan, sumayad sa lupa. Yan. Okay. So, iba talaga pag malinis na at saka sa yung hindi pa nalinis. Okay. So, yan oh, magkasunod na sila. Okay. So, may maliit, may malaki. Ganun ang proseso ng pagbunga ng talong o eggplant. Yan oh. Sumayad na. Yan. <laughs> Diba? Yan. So, hanggang doon, maliliit pa pero tingnan nyo. Hindi pa siya naka-fully recover pero yan, tingnan nyo. Oh, nasa ilalim. Yan. Okay. So, hanggang doon yan sa dulo. No? So, sa awa ng tulong ng pagsisikap, sa awa ng Amang Maykapal, at siyempre sa ating pagsisikap na ito ay may balik ang sigla ng pananim. At ito na ang kanyang resulta. Yan. So kung papansin nyo, medyo marami na talaga ang bunga niya, no? So yan oh. Paano na lang kaya kung ano na ito, makapag fully recover na sa kanyang katawan. Kasi kung napapansin nyo, aminin ko yan, may dilaw na dahon o paninilaw ng dahon, ibig sabihin nun, kulang sa potassium yung gulay natin. Pero yun nga, isang bisis pa lang tayo naglagay ng abuno, kaya normal lang yan. Pero darating ng pangalawang abono, pangatlong abono, babalik sa pagkulay green yan. Okay? So yan, isang mapagpalang panahon. At big shout out sa lahat ng follower natin dyan. At maraming salamat.